So, ayos na ayos dahil meron na tayong paglalagyan ng sisi dito sa loob ng aking kulungan na malaki. Ano kaya yung tawag natin dito mga kanoypi? No. Mini farm. <laughs> Mini farm ni Kanoypi. Okay ba yon? Mas maglalagay tayo ng signage dito mga kanoypi sa sa harapan. Ito. Lalagyan natin dito. Kanoypi Mini Farm. <laughs> Ayan. Pwede ba? Ano sa tingin nyo mga kanoypi? <laughs> Ay, masaya lang ako dahil nailagay na natin dito sa loob tong brooder pen. What's up mga Kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Ngayong araw, araw ng Lunes, aayusin ko muna itong kulungan ng aking mga manok mga Kanoypi. Bali, lalagyan ko ng screen sa loob para maging kulungan ng 3 to 4 months kong mga Rhode Island. Ayan, ipapakita ko muna sa inyo mga Kanoypi. So lalagyan natin dito sa sa gilid. Gawa tayo ng bagong kulungan nila kasi nga tawag nun, para hindi na sila pagala-gala dyan sa dito sa loob ng kulungan. At mamaya ilalagay ko rin dito yung yung ginawa ko kahapon na brooder pen. Ayan, dito banda. Ito yung magiging kulungan ng 3 to 4 months kong mga manok. Ilalagay ko lang dito yung yung screen mga kanoypi. Mahaba pa naman yun eh, yung nabili ko kahapon. So ayan yung gagawin nating trabaho ngayong araw na to. Pagkatapos ko nito, susunod ko naman si Mia. Maglilinis ako ng mga brake shoe niya. At i-adjust ko na rin yung kanyang kadena bago tayo mamasada. No. Hindi pa ako nagpakain sa aking mga alaga. Papakainin ko muna sila bago tayo mag-umpisa na magtrabaho dito sa kulungan nila. Okay?
So pakita ko muna sa inyo yung brooder pen na ginawa ko kahapon. At least nagawa na mga kanoypi. Ito siya. Ayan. Ito yung ilalagay kong screen sa loob ng kulungan para sa magiging kulungan ng 3 to 4 months kong mga manok. Yung binebenta ko mga kanoypi. Ito na yung brooder pen. Sunod na lang yung ano, yung cover niya dito sa taas. Ayan, nandito na tayo sa kulungan mga kanoypi. Tanggalin muna natin to. So, ilatag na natin tong ano, screen. Ayan mga kanoypi.
Whatever you take, can you do some more now? Swear you got me falling for your ass. Whatever you get, can I take some more now? Swear you got me craving you night and day.
Natapos ko na mga kanoypi na ilagay yung screen. Ganyan lang yung ginawa ko. Simpleng-simple lang mga kanoypi. Ayan. Pinako ko na yung screen doon. Tapos pag ganon. O, di may kulungan na yung mga 3 to 4 months ko na dito lang sila. Hindi na sila makakagala dito sa area na yan. At ilalagay na namin dito yung ano, yung kulungan mga kanoypi.
Dito ko na lang gagawin. Madali lang naman na ilagay yung ano, yung magiging pintuan nung sa taas niya. Dito na lang. Bale, magpapatulong ako kay Maning mga kanoypi. Buhatin namin yung kulungan at ipapasok na namin dito sa malaking kulungan na to.
Whatever you did, can you do some more now? Swear you got me falling for your ass on it. Whatever you get, can I take some more now? Swear you got me craving you night and day.
Kahit papaano, naipasok namin ni Maning mga kanoypi itong ano, itong brooder pen na ginawa ko. Ayos. Ay, buti na lang naipasok namin mga kanoypi. Ganyan na yung itsura niya ngayon. Ayan. So, ayos na ayos dahil meron na tayong paglalagyan ng ano, ng sisi dito sa loob ng aking kulungan na malaki. Ano kaya yung tawag natin dito mga kanoypi? No. Mini farm. <laughs> Mini farm ni Kanoypi. Okay ba 'yon? Mas maglalagay tayo ng signage dito mga kanoypi sa ano, sa harapan. Ito. Lalagyan natin dito. Kanoypi Mini Farm. <laughs> Ayan. Pwede ba? Ano sa tingin nyo mga kanoypi? <laughs> Ay, masaya lang ako dahil ano, nailagay na natin dito sa loob tong brooder pen.
Alright. Saktong-sakto lang yung pinutol ko na ano, na paa ng mga paa nito, yung brooder pen, ayan. Yung natanggal na pinutol ko. Alright. Ayos na to. Ayos naman na yung mga 3 to 4 months old ko na mga manok. Nandito naman na. Ayan mga kanoypi. Available pa to. Hindi ko pa nabenta. May nabenta tayo, 4 na piraso. Pero may 11 pieces pa na 3 to 4 months old. At yung mga breeder, meron dito, trio. Ayan. Dalawang inahin, isang rooster. Tapos dito sa kabila, tatlong inahin mga kanoypi. 1, 2, 3. Tapos isang rooster. Mainit kasi mga kanoypi. So dito sa kabila, ito na yung mga matatanda kong mga alagang manok eh. Yung mga naunang manok ko. Ayan. Ito sobrang laki ng ano, ng rooster ko na yan oh. Yan yung anak niya ng rooster ko. So yung dating rooster ko, nabenta na mga kanoypi. Alright. Alright, alright. Bale, hindi pa ako nag-ayos kay Mia mga kanoypi. Ang ginawa ko, inayos ko muna itong incubator kasi pinasukan ng langgam. Nilanggam yung mga sisiw na napisa dito sa incubator ko mga kanoypi. At ginawa ko, hinugasan ko muna itong incubator, yung mga itlog dito at mga sisiw. Nilagay ko muna dito sa isang incubator. Ayan. Buti ayos na. Nahugasan ko na mga kanoypi. Kaya pala ang ingay ng mga sisiw na nandito sa loob ng incubator kasi ang daming langgam doon sa loob niya. Ayos na ngayon mga kanoypi, wala nang langgam dyan. At meron na ring napisa dyan na sisiw. Siguro nasa 10 or 8 piraso na yung ano, yung napisa dyan. Yung iba, papisa pa lang mga kanoypi.
So hanggang bukas pa to. 18 pa lang ngayon mga kanoypi. Bukas last day niya. Sana nga maraming mapisa pa dyan para may mabenta na naman ako, no? At ito, may papisa pa nung ngayong 24. March 24, papisa na naman yung ilang piraso lang to kasi marami yung hindi fertile yung ano niyan. Maraming walang similya. So doon sa baba, sa 31 pa mapipisa. So hindi ko pa nakandling yung nandun sa baba. Ikakandling ko pa siguro mamayang gabi o bukas. So buti na lang napisa na naman yung iba dito, no? At nilagyan ko na ng ano, ng ayan, use oil para hindi umakyat yung ano, mga langgam. Kawawa naman yung mga sisiw. Buti nga hindi nilanggam yung ano, pabitak pa lang na itlog. Hindi kasi magtutuloy yun pag ano, mga nakagat na ng langgam. Mamatay yung sisiw mga kanoypi. Nandito na tayo kay Mia mga kanoypi. Bali, linisan natin yung ano, yung kanyang brake shoe. At i-adjust ko na rin yung kanyang kadena. Kasi maluwag na rin yung kadena niya. Ayan. So tara. Anong oras na mga kanoypi? Hapon na. 2:00 na ata ng hapon. So hindi ko lang alam kung makakahabol pa tayo sa pasada. Wala na, hapon na eh. Pero kumita lang ako ng ano, pambili ng ulam. Ayos na yan. Bawi na lang ako bukas. Ganun talaga. At kailangan na i-maintenance din si Mia, hindi lang yung patakbo ng patakbo. Kailangan laging kondisyon yung kanyang preno, yung kanyang kadena. Ganon yung ano, yung tamang pag-aayos, pag-maintenance sa isang sasakyan mga kanoypi, di ba? Hindi lang saka mo gagawin kung sirang-sira na. Madisgrasya ka pa dyan, wala kang preno, di ba mga kanoypi? Mas maigi na yung ano, yung inuunahan mo na na ayusin. Alright, baklas tayo mga kanoypi. Kunin ko lang yung gamit ni Mia dito.
May sariling tools din si Mia eh. Dala-dala ko mga kanoypi. Siyempre, baka masiraan tayo dyan sa daan. Huwag naman sana. May tools pa rin, di ba? Natanggal ko na yung gulong ni Mia mga kanoypi. Ayan, tignan nyo yung brake shoe niya. Ang dumi. Kaya pala minsan, pag nagprepreno ako, natunog na. Ang dumi-dumi pala mga kanoypi. Yan, punasan natin. Bale, ang ginagawa ko dito, pinupunasan ko muna dito sa loob niya, tapos i-sprayan ko ng degreaser. Matanggal yung dumi. Nalinisan ko na yung brake shoe. Nalinisan ko na yung nandito niya. Nilagyan ko rin ng grasa para madulas. Okay na rin. Dito niya sa hub niya. Malinis na rin yan mga kanoypi. Ayan. Kapit na kapit na naman yung preno ni Mia. Oh, bago ako, pagkatapos kong mag-ayos ng brake shoe, maglinis, saka ko wawashingan mga kanoypi. Balik na natin at adjust na rin natin yung kanyang kadena. Nung una kong baklas dito kay Mia <laughs> mga kanoypi, hindi ko alam eh. Kaya ipinunta ko pa kay Dancing Mechanic, kay Mang Bong. So ngayon, kabisado ko na kasi tinuruan niya akong magbaklas dito eh. Ayan, balik na natin mga kanoypi ano. Ito yung mahirap na part eh. Kailangan saktong-sakto yan. Ayan.
So punasan muna natin to, yung axle niya, at lagyan natin ng grasa para smooth na may pasok dyan sa loob. At hindi kalawangin mga kanoypi, dapat may grasa pa rin to. Bali, tapos na tayo dito sa likod na gulong mga kanoypi. Nalinisan na natin yung brake shoe. Na-adjust ko na yung kadena niya. Ayos na dito sa likod mga kanoypi. Lipat naman tayo sa harapan. Right? Ayan o. Ang dumi mga kanoypi. Ayan o, ang daming pulbos o. Ang dumi ng hub. Ayan, sprayan ko muna ng degreaser mga kanoypi. Kondisyon na naman yung preno niya pati sa harapan mga kanoypi. Alright, balik na natin. Makapag-washing na ako. Makahabol pa ako ng pasada. Kahit maka 300 pa tayo. Ayos na yun. Sana. <laughs> Ayan, natapos din ang pagme-maintenance sa kanyang mga brake ni Mia mga kanoypi. Na-adjust na rin yung kanyang kadena. Nalinisan ko na rin, pinunasan ko na yung kadena niya kanina mga kanoypi. Kaya all goods na naman. Pero kailangan na rin palitin din yan. Yung kadena, yung gulong sa likod. <laughs> Ayan. Tignan niyo yung gulong ko sa likod mga kanoypi.
Ayan. Malapit na naman tong palitin mga kanoypi. Tapos yung kadena, malapit na rin yan. So, pag-iipunan muna natin yan. Yung pagbili ng kadena, sprocket. Dapat pag nagpalit ng kadena, one set mga kanoypi. Harap, likod, kailangan mapalitan yan. So pag-iipunan natin yan, pati yung gulong sa likod ulit. Papalitan natin yung gulong ng likod, yung Raptor type mga kanoypi. Try nga natin yon. Yan kasi Sapphire yan eh, tractor type. Eh yung gusto kong ipalit dyan, Raptor type. Mas maraming spike. <laughs> Try natin yon. So nandito siya mga kanoypi, si Milo. Sa mga hindi nakakaalam, ito yung galing Taiwan na pusa. Ayan. Shoutout kay Cherry Chen, Taiwan Warrior. Ate, Kuya Mikti TV. Ito na si Milo. Ayan yung request yun na ipakita ko dito sa vlog. Kakaligo nga lang niya. Ayan. So, ayan mga kanoypi. Bali, pinaliguan ko na yung si Milo. Nilagyan ko na rin ng tubig yung asola pan ko. Na kumunti na yung tubig. Kaya naglagay ako ng 6 na timba. So, ayos na naman yung kanyang tubig doon. Nakalabel na naman. Ayan. Ngayon, magwa-washing na rin tayo kay Mia. Nang matapos na yung trabaho natin. Hindi ko lang alam kung <laughs> ano, kung makakalabas pa tayo mamaya. Pagod na rin ako mga kanoypi. Kapagod. Siguro, lalabas lang ako. Bibili ako ng ulam namin tapos gagarahe na rin. Kung hindi si Mia yung gagamitin ko, magmumotor na lang ako <laughs> mga kanoypi. Alright?
Whatever you take, can you do some more now? Swear you got me falling for your ass on me. Whatever you get, can I take some more now? Swear you got me craving you night and day.
Whatever you did, can you do some more now? Swear you got me falling for your ass on me. Whatever you gave, can I take some more now? Swear you got me craving you night and day.
Natapos ko nang nawashingan si Mia, mga kanoypi. Ayan, malinis na malinis na naman siya. Pati ilalim ng bubong, sa loob, ayan, sa taas, nasabon lahat, mga kanoypi. Kaya natanggal na naman yung mga alikabok dito kay Mia. Ayan, malinis na malinis na naman yan. Yan, pati sa likod. Alright. Masaya na naman si Mia niyan. <laughs> Ayan. Pati dyan sa loob, sa driver's seat, mga kanoypi. Alright. Bali nilagay ko muna dyan, tumutulo yung ano, tubig. Magbabakat dyan sa stainless yan eh, yung tubig niya. So, ayan, uwi na ako at maliligo. Tignan natin kung anong oras na, kung pwede pa tayong mamasada. Baka mahabol pa natin si Giselle dyan sa Eurotex na may sakay, di ba? Sayang din yon. Pero pag wala ng oras, mamamalengke na lang ako, mga kanoypi. Hindi ko na ilalabas si Mia. Yeah, magmumotor na lang ako pupunta ng bayan kung alas 5 na ba. Wala kasing cellphone eh na dala. At yan, uwi na tayo, mga kanoypi.